Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. For today's video ay may isi-share ako sa inyo. May nagbigay sa akin ng gamit. So, itong gamit na to ay nagustuhan ko. Talagang ganda. At saka ang nagbigay nito ay si Jeannie Ichan and Christian Ochada. Sa inyong lahat, sa inyong dalawa, thank you, thank you so much. Ayan ang binigay sa akin, isang bag at isang wallet. Ayan, wallet at saka isang blouse. Ayan. Talaga na maganda talaga. It the best talaga. Thank you, thank you Kuya Christian Ochada and Ate Jeannie. Thank you sa inyo dahil binigyan nyo ako ng bag at saka wallet. Ayan. Um, thank you, thank you din sa blouse na binigay. So, ayan. Gustong gusto ko talaga. At saka nilagyan ko na agad ng laman na yan. O, ginamit ko agad, di ba? Hindi, hindi na talaga ako nagpaano talaga kasi ang ganda ng bag. Think yan yun man. Pasosyal talaga siya, ha? Hmm. Pag ganon-ganon, yayamanin si Madam. At charot, sana all. Thank you, thank you sa inyo lahat. Shout out ako kay Kuya Christian Ochada. Ingat po palagi sa work mo and I hope God bless din sa inyo. I hope na more, more blessing to come sa inyong dalawa. Ayan. Thank you sa inyo lahat sana sa binigay niyo sa akin. Sa bag at saka sa wallet at saka sa blouse. Ayan. Gusto ko din yung blouse. Charot. Di bali na bu- may malaking tiyan at di sexy naman. Che. Basta ako ay the best. Ganda ng bag. Mm. Thank you, thank you so much. Ayan. So, ako ay magpapaalam na. And hanggang dito na lang. Shout out ako kay Kuya Christian. I hope na okay ka lang din ha. Um, bye-bye! Hmm.